Nasa kabilang linya po natin ang NDRRMC OCD, si Director Edgar Posadas, tagapagsalita po ng NDRRMC. Director, magandang umaga po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Director.
At magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa, sir.
Alright, salamat po sa pagpapaunlak po
Good morning po.
Good morning, ma'am.
ninyo sa amin sa DWIZ. Director, ano na pong update doon sa mga lugar po na nasalanta ng Bagyong Julian, na ito pong Batanes, Ilocos Norte na nasa ilalim po ng state of calamity, Director?
Cagayan.
Opo, gusto ko lang pong iulat, no, more than the numbers. Kahapon po ay tumulak patungong Batanes yung ating OCD team and NDRRMC team, no, na binubuo po, na pinamunuan po ni Undersecretary Nepomuceno. Ganon din po, nandun din po si DSWD Undersecretary Diane Cajipe. Tapos nandun din po ang representante ng DepEd, si Undersecretary Escobedo, and sa DHSUD Undersecretary Escolango po. Tumulak po sila doon una para magdala ng inuming tubig at iba pa pong nadadala nila, no, yung mga food and non-food items at iba pa pong yun pong mga equipment para po maipalakas yung telekomunikasyon. Pero basically po kahapon, gamit ang isang air asset ng Philippine Air Force, pumunta po sila doon, no, despite the weather kasi na-delay po, dapat maaga pero tinanghali sila ng alis. Pero nakarating naman din po sila ng maayos doon at nakita po nila yung talagang extent ng devastation doon sa probinsya ng Batanes. More than ang estimate po ng mga katao na nawalan ng bahay ay mahigit pong 2,000. Kaya nga po nagdala din ng, at patuloy pa pong magdadala, no? Kahapon, ngayon, at sa buong linggo po na darating dahil in different forms po ito, yung by air at saka by sea, ano. And then pero inuna lang po natin yung inuming tubig at kahapon nga po na-report din na wala pa rin pong ilaw doon, ano. So bukod po doon sa nadala na natin nadala po natin na
Sa Batanes yan, Director? Opo.
generator sets nung nakalipas nakaraang buwan. 7 po ito, nagdala pa rin po tayo ngayon, no? At patuloy po itong dadalhan ng mga shelter repair kits at mag-o-augment pa po tayo ng food and non-food items sa mga darating na araw dahil kailangan, kailangan po nila ito. Tapos from Batanes po, tumulak po sila sa dito po sa area ng Ilocos Norte, ganun din po, no? Tinignan nila dahil pareho pong probinsya ay nasa state of calamity na po. At ganun din po, ito rin po ang ipinag-uutos ni Secretary Teodoro na pagpabilisin po, no? Tulong-tulong na pabilisin ang rehabilitasyon ng probinsya ng Batanes dahil po very important ito sa atin, ano? At saka medyo mahirap po itong marating. At isa pa po kahapon, no, yung mga stranded na mga turista doon dahil kung hindi po ako
Oh, Batanes.
Stranded.
nagkakamali, as early as the 26, wala na pong commercial flights doon sa sobrang lakas po ng hangin at ulan, ano?
Hala, ulan.
And pati po yung airport may mga nasalanta din po.
So alon.
Pero kahapon po yung return flight ng C-130 naikarga na po yung mga turista na na-strand doon para makabalik po sila via Laoag International Airport, sir.
Oh, may casualty ba tayo, Director?
Ayon po dito sa tala natin, ano, ito pong for validation natin, meron po tayong dalawa, no, as of last night, alas 8 po ito. Again, these numbers are for validation. This number is for validation. Ano, isa po from Region 1 at isa po from Cordillera, sir. Wala po tayong missing at wala din po tayong injuries, sir.
Pero may patay. Oo. Director, good morning po ulit. Ano? Si Judith Estrada Larino po ito. Oo, salamat po muli sa pagkakataon. Nasa magkano na yung naging danyos po nitong bagyo? I mean, sa agrikultura, kung inyo pong naitala na?
Opo, ito po ay still for validation.
Sa infrastruktura, ganun din, opo.
Ano, ma'am?
Ay, yes po.
Ito pong damage to infra,
Infra, right. Oo.
although mas mababa po yung tala na kahapon doon sa, sabi nila sa Batanes lang po yun, ano? Kasi ito pong tala na ito namin sa damage to infrastructure ay umaabot na po sa 738.157 million.
Ay, okay.
Ito po ay sa Region 1. Wala pa po kaming iba pa po yung datos sa dito po sa probinsya ng Batanes at dito naman po sa aspeto ng ito po ay sa agrikultura, meron na po tayong naitala na around 36.342 million, pero ito po ay i-validate pa at ibabangga po natin dun sa official na datos ng Department of Agriculture. Although kahapon po, dun po sa Batanes, ano, meron po silang sinasabi. Again, this is still for validation kasi kararating lang po nung teams natin doon para mag-assess, no? Mag-conduct ng assessment dahil medyo malaki po ang malawak po ang pinsala sa probinsya ng Batanes. Umaabot po sa 600 million both yung infrastruktura at saka yun pong sa area ng agriculture, ma'am.
Ay
Pero again,
Eh pumasok
grabe, oo.
that data is still for validation.
uli itong bagyo eh. Pumasok pa uli yung, bumalik yung bagyong Julian, Director, sabi ng PAGASA.
Bumalik?
'Di ba? So mukhang posible pang magkaroon pa ng mga adjustment, mga pagbabago, no?
Wag naman sana 'no, oo.
Pero hopefully ay tuluyan na makalayas yung bagyo na yan para humupa-hupa na yung sitwasyon diyan sa Batanes.
Bagyo. Mm.
Yun na nga po, pero ang sabi naman din po nila, hindi na kasing lakas, humina na po
Ayun.
Ayun.
talaga at hopefully nga po talagang mawala na, no?
Mabuti naman po.
At aside from yung mga medyo matataas pa rin po na alon, ano? Pero wala na pong iba pang iniulat din ng ating mga kaibigan from PAGASA.
So may biyahe na ba o wala pa rin biyahe diyan sa patungo at palabas ng Batanes?
Ang alam ko po, ang pinayagan pa lang na lumapag kahapon ay yun pong C-130 flight na lulan po yung NDRRMC member agencies at meron din po silang kasama from mga pribadong sektor, lalo na po sa telekomunikasyon, para maiayos po ng maigi yung linya ng telekomunikasyon doon.
Mhm.
Although hindi naman po totally nawala, pero fluctuating po siya. No? Yung ilaw po ang wala doon.
Ah, kaya pala.
Pero hopefully po makatulong yung mga dinala natin ng mga generator sets at patuloy pa po tayong magpapadala sa pag-uutos po ng ating Pangulo at ng chair ng NDRRMC din na pabilisin yung pag-rehabilitate ng hindi lang po ng Batanes but also ng Ilocos Norte dahil
Mhm.
Ilocos Norte.
pareho po silang nasa state of calamity sa ngayon.
Lalo na, Director, eh, hometown niya ng ating Pangulong Bongbong Marcos.
Oh, oo. Mm.
Tama po, he's from Ilocos Norte.
Oo.
Pero ganun naman din po kahit na yung Batanes at Kwan, lahat naman po ay pag ganito pong mga pagkakataon talaga pong tinututukan ng ating Pangulo yan irregardless kung saan man po yung nasalanta, sir.
Grabe, oh. Mm. Yes, totoo.
Mm.
Opo, sa mga pinapakita po namin mga larawan at mga video, mukhang Batanes ito. Hard hit po. Hard hit po yata ang Batanes, Director.
Opo, dahil again, ito po ay initial reports, no, 2,000 po na mga
Oo, tindi, ah.
Marami-rami yun.
kabahayan. Can you imagine, sir, sanay, sanay na sanay sila talaga sa
Batanes yun, ha?
Bagyo.
Oo.
malalakas na bagyo. Pero ito po ay sumira doon sa mga, even doon sa mga bahay po na talagang nakatayo po kahit na po anong bagyo ang dumaan, ano.
Tama po.
At ito po ay pagpapatunay lamang na talagang nag-iibang anyo, lumalakas po ang
Lakas, oh.
Mm.
mga bagyo natin ngayon at dapat mas paghandaan natin to.
Yes.
Pero sa ngayon po, ang tutok muna ng ating Pangulo, ng ating at ng ating NDRRMC team ay talaga pong makaresponde po muna, makapagdala tayo ng mga Yung mga pangangailangan nila doon in terms of tubig, additional food and non-food items,
Ayan. Yan, opo.
Gamot.
yun pong shelter repair kits. Opo, kasama na po yun, gamot at iba pa po, no?
Aha.
At hopefully po sa pag-uutos ng ating mga ng liderato, no, ay mapabilis po talaga, mapabilis po yung rehabilitasyon ng mga probinsya na ito, lalo na po sa Batanes at dito po sa Ilocos Norte.
So hindi naman po na-isolate ang Batanes, Director?
Well, sa ngayon po dahil yung pong narating na po natin sila kahapon, although through C-130 and through a military asset, siguro po nararating na natin sa ngayon. Pero syempre po yung
Okay.
Normal travel.
pagsasaayos pa, meron pong mga limitasyon, ano, kasi
Mm.
Yun.
talagang grabe po yung pinsala doon na dulot nitong Julian.
Pinsala, mm.
Ang sabi nga po ng butihing gobernador sa kanyang interview, no, medyo mahaba po. Parang ang ano niya nga po, estimate niya 36 hours na talagang binayo
Wow.
Grabe.
sila ng napakalakas na hangin at ulan.
Sunod-sunod.
Kalahating araw yun.
Isang oo, 1.5 days.
Grabe. Ha? Well, anyway, Director, baka meron pa ho kayong mga karagdagang pampanawagan, sa paalala sa atin pong mga LGU, maging sa mga residente, sa publiko po, lalo po yung mga naapektuhan po ng kalamidad.
Paalala, mm.
Opo, nakikita po natin kung ano yung talagang mukha, ano, nagbabagong mukha ng mga sakuna, ng mga disasters. Isama na po natin dyan yung epekto ng climate change, ano, kasi magkasama po yan, yung disaster risk reduction at saka climate change issues and adaptation. At ito pa nga po, yung pumasok pa po dito yung La Nina. No? So sa ngayon po, nakita natin and we are continuously assisting, no? Yun po ang priority natin ngayon, na matulungan ang mga kababayan natin sa Batanes at ito po ay ang proof po nito ay talagang pinuntahan po personally ng NDRRMC team led by Usec Nepomuceno at mga iba pa pong mga opisyal, ano, na nag-represent po doon kay Secretary Teodoro and of course sa ating Pangulo para po personal, hindi lang po tignan kung
Grabe 'to.
Grabe.
hindi i-address yung mga issues, ano, at magdala ng mga karampatang tulong doon at hindi lang po kahapon but sa mga susunod na araw at linggo, tuloy-tuloy po yan. Meron pong Navy ship na pupunta doon para magdala ng mga shelter repair kits, additional family food packs. Sa ating po mga kababayan, gusto ko, lalo na po doon sa mga areas na nasalanta, ay, ang inyo pong pamahalaan ay narito para tulungan, ano, at be there for you, lalo na po sa mga pagkakataon na ganito. At pinaalalahanan po natin na dapat patuloy po tayong maghanda, no? Patuloy po tayong maging informed at kasi po shared responsibility natin yung ating kaligtasan.
Opo.
So kapag ligtas po tayo, mapapanatili nating ligtas yung ating mga pamilya at ating mga komunidad.
Right.
So tulong-tulong po tayo.
Unfortunately po, sa pagtataya, hindi pa po ito ang huli, no? Pero patuloy po tayong maghanda at sa pamamagitan po ng inyong programa, nais naming iparating yung mga impormasyon at yung mga available po na tulong para sa kanila at yung mga panawagan po na tulong-tulong po tayo dito at makiisa po sila para mapanatili pong ligtas yung kanilang mga sarili at kanilang mga pamilya.
May mga susunod pa. Opo. Alright. Alright. Salamat po, Director Edgar Posadas, sa inyo pong oras. Ingat po kayo. Maulang morning po sa mga taga-OCD and DRRMC.